Bibili muna kami ng pain.
Ito pa rin kinuha mo?
Pain. Kaya kasabay tayo. May nagkakasunburn ba pag ano? May team? Di ba wala? Buti lang may team ako.
Dati ng burn.
Dati ng burn. Sunburn. Bibili kami pain!
Welcome guys to my vlog, ang Kababalaghan. Nandito nga pala kami sa fish market para bumili ng fish.
Vlog ka!
So nandito ka sa isang fish market, alam bumili ka ng baka, right?
Market.
Ano baka yan? Ano baka?
Minsan baka nabibili namin sa fish market natin eh.
Baka di naliligo. Adi, baka ka, di ba? Baka di ka naliligo, di ba? It's a prank! Wala?
Sana makabili kami ng kanyang pain.
Ano mamimingwit eh? Iitim ako.
38 10! Sama ka naman lang? Di ka na magbibihis?
Mabibihis pa ba ako?
Let's go! <laughs> Legend! Ah, papunta na tayo sa tabi dagat. Subukan nating mamingwit ulit. Ay, mga padi! Kita-kits sa tabing dagat. Sa ilalim ng tabing dagat. Ayun! Kami bumili ng tubig. Ha? Patay tayo sa'yo! Akala ko sasama ka! Sira ulo to si Joey. Eh, naka-uniform eh.
Susunod, pagkambing tayo dyan. Overnight in seaside. With sandstorm. <laughs> Pang ano yun ah. Pang newscaster ah. Mas maganda yung hawak natin, hindi alam na.
Ibig sabihin, laging may namimingwit. Lagi, lagi may nahuli dyan.
Yeah. Matik na yan. Wala naman namimingwit yan eh kung walang kuha eh.
Babantayan ka? Dito. Dadambing yan.
Ako, wala nang pain. Wala rin.
Wala eh. Paano yung ipon dito? Oh, tingin lang namin eh.
Ay, ito pala pagkapit oh. Pagkapit sa ipon oh.
Mga ano, mga 2 weeks na.
Dapat yung mga tambay ang ilagay dyan eh. Mga pabigat eh. Saglit lang.
Bilis na oh.
Pabaka yun.
May lock pala yun.
May tik na naman.
Pababa.
Ibang klase pala yan. Layo! Pinipitik lang ah.
Tayo, binibilog eh. Ano yung, ano ba sa lasa ng mahabang so,
Lapis.
star. Ganahin yung ano
Yung instinct natin sa pamimingwit.
Ang hawak ko.
Oh, isang kamay lang Kuya Jun oh.
lang.
Oo.
Oras na, nakarelease na Jun.
Inuunti-unti lang no.
Sabit pala yun. Pwede ba ako?
Ano nga, inuunti-unti lang. Nag-aral na rin yung mga ano dito, yung mga isda.
Di ba? Sir, di na pwesto. Sila na pwesto.
Dito ako. Watcher lang ako, watcher. Sa si Kabayan. Mula sa Pontevedra. Uy! Napakalayo! 100 metro. Hmm? Walang sabit tulad ng iba dyan. Ano, malaki?
Tupi mo lang ganyan. Sabay. Lagay.
Ikot.
Kung hanggat saan ang kaya mong ano,
Ikot.
ikot.
Kahit ilang ikot.
Hanggat may mahawakan ka.
Oo.
Tapos pagpasok,
Tapos hilahin na lang yan, no? Maglalak na siya.
sila.
Ayun.
Yan. Saglit lang. Pag mga sanay, saglit lang. Kasi ang hinawakan natin kuya John, plato lagi eh. Nasanay tayo sa plato lang eh. Hop! Baka sumabit sa ilong namin. <laughs> Hindi tayo sa inyo. Ang unang bitaw! Ayan na po, unang bitaw!
Akyat mo ng kaunti para akyat, akyat.
Ayan, akit mo.
Diba?
Kalate. Yan.
Diba?
Yan.
Ayan. Hawak sa nylon. Buka mo yung ano. Buka mo.
Yan.
Yan. Oh, wag ba to? Bitawan mo yung nakahawak mong kamay sa nylon. Yun.
Galing ah, parang si Ildefonso lang ah. Nag-release ng ano ah, ng bola. Nag-lay up. Perfect! <laughs> Baka pagsasanay tayo, araw-araw tayo dito ha. Masaya yan. Hindi na tayo bibili ng ulam. Yung kinain na natin na fish curry, tayo na magka-curry, di ba? Matik yan. Medyo dyan naman. <laughs>
Kaya sa harapan mo!
Camera mo sumabit. <laughs> Di ba niya? Di ba niya?
Hindi nakakaintindi ka na pala ng Ilonggo.
Konti lang.
Joy! Sabi sa'yo, paano tayo makakahuli?
Yung Ilonggo parang Bicol lang eh. Halos sawig sa Bicol.
Joy! Paano tayo makakahuli? Nakakutsara dito.
Eh, nakakutsara tinidor si Nemo. Kaya pala eh. Go. <laughs> Yun!
Layo ah. Pinagsabitan pa tayo ah.
Ay, ang darang nakambal. Dapat si Winnie, andito, nakakaintindi ng Ilonggo yun eh. Mga ninuno niya sa ano, Negros.
Kanina, tumutulong mo, malaki mo.
O yun. Yun. Nako. Nako. Kuya John, may kumakagat sa'yo. Kunin mo.
Yun! Nakagat ka sa akin.
Ha?
At tinamaan doon.
Sumabit. Eh, hilahin mo. Baka na isang isda lang nag-aagawan pa kayo. Para kuha mo yung tinidor.
Hinuli mo ako eh.
Ayan.
Dito yan eh. Nasabi ko sa akin eh.
Alamin ko na.
Ayun.
Paano ko ito maano? Ayun.
Minahuli tayo nakalutang. Basic, basic. Ayan.
Ayun o.
Yun.
Oh, nahuli oh. Wala. Ayun o.
Ay, yung tinamaan ng ano, sa'yo, sumabit. Naputok.
Ayun o.
Oh, buhay pa.
Oh, buhay pa, oh.
Buhay pa nga.
Ako sa...
Oh.
Hindi siya makaalis.
Nakaputak ko.
Nakala sa bato yan.
Sabi sa bato.
Ayun o, nahuli natin. Ayan. Ayan yung bingwit.
Matagal din yung ano ba? Isang sima mo. Ito nandito yung sima mo.
See?
Ayun yan.
Oh, nakahuli tayo isa.
Ito yan o. Sa... Ito yung wala. Yup. Tagal isa.
Nakahuli tayo isa lang. Pangsigang na yan. Pangsigang. Alimasag. Alimasag. At isda.
It's time to go home now.
Meron ng pangsunod si Payo.
Matik na yan.
Balota natin. Ito yung huli namin.
Uwi na tayo.
Ano pangalan nyo? Good, good.
Kikita tayo sa Friday.
Friday, umaga.
Friday ng umaga. Yan ako dumadaan sa KFC.
Diyan din kami.
Oo, diyan ako dumadaan.
Lagi kita nakikita nagbabike ng ganyan eh.
Oo. Kaya minsan nakikita ko kayo dyan.
Saan kayo nagtatrabaho?
Hindi kami sanay mga isda kasi karne ang hinihiwa namin. <laughs>
Nakapas.
Tagal malubot.
Abot ng 2 hours. Ayan mga padi! Uwi na kami. Ang bitbit ko. Tcharan! Basura. Bawal magkalat. Kaya Jumar, yung tubig naman na natira namin. Gaganahan na tayo mamingwit nito. Alam natin ang teknik. Ang mahiwagang teknik.
Video na eh.
Oo. Pati mga pagtali ng bingwit.
Ano, bili kayo ng tansi ng pang
Hindi mo manipis lang siya. Hindi lagi nabibigtas. Malalaki yung ano dito, no?
numero 40 o di kaya 30.
40 Raider.
Hindi siya braided nylon.
Nylon lang. Ah, parang may
Tansi.
Kasi sa inyo, magastos sa inyo pagbaguhan eh.
Oo, sasabi.
Panay sabit eh.
Walang sabit. Tulad ng iba dyan. Tinamas kabayan pa, papunta pa lang sila.
Pero pag maraming isda, bihira lang sabit nun.
Puro huli kasi.
O, minsan nakakatatlong kilo, 4 kilo.
Libre yung ulam na yun, siyempre.
Bibili lang mga gamit, hagis lang ng hagis.
Ay, sa tinagal-tagal ng pamimingwit namin, may nahuli kami. Dalawang alimasag, tsaka isang isda. Baka araw-arawin na namin ang pamimingwit. Gawin ng libangan. O, di ba? Ito yung ano natin, bingwit. May sarili siyang bag. Kaya bitbitin na natin. Yung nahuli namin, pwede ng panggata. Gataan na yan.
Okay mga padi, mga amadi. See you sa next na vlogs. Salamat!